Oo, yung uh, Colonel Julius Silagan kanina, uh, police director daw yon ng uh, Davao Oriental, kung hindi ako nagkakamali. So kanina, uh, nagche-check lang tayo dito ng mga identification ng mga pumapasok na police dahil ilang beses na meron na silang pinapasok dito na pinagsuot ng uniform ng police, pinagsuot ng t-shirt na police, pero hindi naman police. Kaya ang instruction sa atin ng abogado, kung wala man silang uniform, uh, magbigay sila ng I D, identification, para malaman na pulis sila. Kanina yung Colonel ano, Silagan, meron siyang mga pinapasok dito, uh, parang official daw yon, kasama niya. No? Uh, sa pilitan niyang pinapasok dahil uh, hinarang ng ating mga kasamahan dito dahil wala nang maipakitang identification card. Kaya nung sila po ay uh, hinarang, eh itong mga babae natin dito na kasamahan ng mga missionary, na mga napakaliit, kita nyo naman, ang liliit niyan, binalya nila. O hinawi nila ba? O hindi talaga sila nagpakita ng identification. Pumasok talaga sila kasama yung uh, Colonel Silagan. At nung sinundan natin sila doon sa sa loob natin, dumiretso sila doon sa katedral. No? At uh, hinintay talaga natin na lumabas. Nung lumabas na yung Colonel Silagan, kasama niya na yung Colonel Patay. At galing talaga sa bibig niya, sinabi niya na si Colonel Patay daw ang nag-utos sa kanya para papasukin yung mga oh, walang pagkakakilanlan ng mga nakapatig na pulis. So yun lang naman yung request natin. Hindi naman siguro mahirap yon na magpakita lang ng identification dahil walang nameplate, oh, walang I D, tapos pilit nilang pinapapasok. Mahirap ba yun? Kahit nga yung mga kasama nila, kita nyo naman dito. Sumusunod, sumusunod sa lahat ng oh, check po, oh, sa lahat ng screening, sumusunod. Bakit sila oh, naturingan ng mga opisyal ng P N P, bakit sila hindi marunong sumunod? Yan ba ang pinapakita nilang example sa mga downline nila? So hindi maganda. So yun ang nangyari, partner M J.
So, paano yun? Brother Alan, uh, anniversary natin ngayon. Tapos medyo magulo dito sa Gate one A.
Yun nga, yun nga yung sanang panawagan natin na sana man lang sa panahon ng ating uh, ngayong araw na ito, anibersaryo natin, eh sana naman eh magbigay sila ng ano, ng respeto sa mga panawagan natin dahil uh, dumarating na yung mga ano eh, yung mga delegates from other countries at iba pang mga lugar dito sa bansa natin para makiisa sa ating anniversary, pero parang parang wala silang pakiramdam, parang wala silang pakialam, no? Uh, mulat simula pa, kita nyo naman sa pananalangin natin ay istorbo na tayo. Yung karapatang makapagsamba, wala na sa atin yon dahil kinordo na nila yung ating katedral, no? So ganun eh, ganun yung ano ngayon, sitwasyon ngayon dito sa compound, no? At ang nakakalungkot, yung mga opisyal pa nila, lalong-lalo na itong Silagan na ito, eh ito pa yung number one nagpapakita ng angas at pagsuway dito.